Good morning, guys. So, ah, tara, mga pita dayon ninyo. Ayo ako ang adlaw karon o maayo akong pagmata karon kay about ni sa nahitabo kagahapon sa ako ang motor. Thank God nakipag-coordinate na sila or nitawag na sila sa ako ah, nangay sila og pasensya nga wa nila natubag kagahapon. Ako mura na kong mabuang kung saon ako pagkontak sa ilaha kay wa gyud nako nakuha ang ilahang lisensya. So pag adto namo sa police station, niingon ang police station, nganong wa man ninyo nakuha ang iyahang napicturan ang iyahang ah, license? Wa namo nakuha tungod kay nagdali-dali sila, guys. Kagabi eh, ilahan nang gisettle. Iya akong gitawagan ug iya ko ming istorya nga daw ang atubangon tanan ang na-damage sa ako ang motor. So nagpasalamat ko kay nitubag gyud siya. Kita mataranta biya tano, uy, ana na lang kadali nga di makontak, di ba? Maski pag nakuha namo ang iyahang plate number, nga wa man mi kabalo unsay pangalan niya, taga-asa siya, mao tong ingon sa pulis kagahapon. What if di niya makontak? What if og taga laing lugar na sila? Unsaon ninyo paggukod? O ipa-alarm lagi ang plate number. Dako kaayo proseso. Nagpasalamat jud ko kay nakontak na namo og okay na ang tanan. Iyaha daw tubagon. Ingon siya nga ngayo siya sa ako og kopya police blotter katong record ako nang gisend sa iyang email, no. Di man pud ko ninyo masisi kung nganong naingato or nagpa-blotter dayon ko kay siyempre unsaon na lang og to sila ni kontak sa ako ah, nya wala ko'y record, wala ko niadto police station dayon kay wala baya traffic enforcer, layo-layo pud buya. Sa akoang part gibuhat ra nako ang para sa ako ano. Lisod kaayo kung ako nakabangga sa iyang sakyanan, kung ako nakadamage sa iyang sakyanan, musugot ra ba siya og thank you lang nga dako og damage, gasgasan ka nako na iyang sakyanan, as in garas jud kaayo, sugot ra ba siya og thank you? Di ba dili? Bisan kinsa sugot lang kag thank you, masuko man gani nang uban dinha, mas gamay kay ultimo tuldok man gani masuko man gani. Saksihan jud ko na. Nakita nako didto sa sa taas sa Cabantian nga naay Hiace. Unya ang babae nakamotor siya X R M. Nasagihan niya ang pultahan sa Hiace. Gamay lang jud kay, as in gamay lang jud kaayo. Grabe nang yaw-yaw sa tag-iya sa iyaha. Makabayad ka na ako ang sakyanan? Ha? Kamo ba wa mo maghuna-huna? Ay grabe niyang kasaba sa babae. Tigulang na ang babae. Perting pangayo pasaylo ang babae. Naluoy ko sa babae kay grabing mura-mura sa iya tag-iya sa Hiace. As in murag tuldok lang siya. Lang siya og tuldok sa ballpen ang sagi sa iyang, di ba? Sakit kaayo, sakit kay sa mga istorya.
Ako, kagahapon sa nahitabo sa ako, wala jud ko na-approach sa'yo, wala ko nag nagapamalikas unsa wala. Kaya na nako, anak ko, sir. Atubangan lang na, sir. Kuan na lang gyud ang na-damage sa akong motor. Pagkagabi eh, nakipag-coordinate sila ug ni okay sila nga ilang atubangon. Ana, wala may problema sa ako ah. Basta isettle lang ninyo. Ana lang, dana na kadali. So nagpasalamat ta guys sa paghitabo ato atong kagahapon, wala ta sa motor. Nagasgasan man atong motor pero wala ta nagsakay ato nga time. Basta atong kaugalingon safe ta, di ba? So, mao lang to guys. Daghang salamat sa mga nagtan-aw o God bless everyone.